Ayan, good morning po sa lahat mga idol. At ito, paalis kami ng barahan ni Yoshino. Makakalaot tayo ngayong araw na to dahil yung panahon dito sa lugar namin ay walang kasamang hangin yung ulan. So ulan lang siya at mahina pa. Kaya susubok tayong mangisda ngayong araw na to. Sana bigyan ng magandang grasya. At paalis kami nito ng barahan. Time check, it's now 4:45 in the morning. Alright, yan. Nakapagbagsak na tayo ng lambat. Yan, ito yung area natin ng pasaab. So nagpasaab na muna kami bago kami magsimulang mag-survey. Baka itong pasaab ay bigyan kaagad tayo ng magandang biyaya. Ayun, maulan pa din dito. Yung hangin na umiiral ay habagat pa rin pero hindi siya ganun kalakas. Ewan lang natin sa mga susunod na oras. Yan, kasalukuyan pa rin umuulan. Ayan, ingat po sa lahat ng mga aalis ng bahay, lalong-lalo na doon sa mga nasa mabababang lugar o low-lying areas. Iba yung pag-iingat po. Alright, nanggaling na tayo doon sa gilid ng Limay. Namanaway tayo doon. At ngayon, palaot naman yung direction natin. So ayan, tapos na tayong maghila ng area natin ng pasaab. At medyo maganda naman yung kinuha natin compare ng mga nakaraan. Ayan, oh, halo-halo mga isda.
Bali mga 2 kilo yung taksay, siguro yung bakuko na ganito. Ay, 1 kilo siguro mahigit.
Ayan, oh. So meron na tayong pampuhunan. <laughs> Ayan. Ikot tayo. Baka sakaling makakita tayo ng may magandang kawan.
So, lumalakas na sa bagat.
Ayan, oh. Lumalakas na si Hanging Habagat, oh. Namumuti na. At walang tigil yung ulan. Yun nga lang, kagandahan, mahina lang siya. Tanaw namin dito, ang daming bangka pala dito sa laot. Pupuntahan natin. Ayan, medyo malakas na si Habagat talaga, oh. So, ang daming bangka dito. Gari na kaagad dito, oh. Hyundai.
May bangka dyan, oh, mga idol. Hindi ko lang alam kung kita na. Alon kasi. So may bangka rito. Tingnan natin kung may nakukuha. Nasa may laylayan siya nung karamihan. Dahil nandiyan yung mga karamihan sa gawin na yan. Dito merong dalawang bangka.
Ayan. Medyo lumalakas na si Habagat. Minor-minor lang tayo dahil sumasalok yung unahan natin. Nagsusurvey pa tayo, titignan natin kung may nakukuha tong mga naghihila dito. Yan, nagpaparamdam na yung lakas ni Habagat. Pero kaya pa naman. Kaya hindi pa tayo umuwi. Yan, may mga naghihila. Kaya lang parang wala nakukuha. Tignan natin yung mga bagong area doon sa laot. Ayan, pauwi na tayo. Salunga tayo sa Habagat. Hindi tayo makapagpa-abante dahil sumasalok yung unahan natin. Yan, kaya minor-minor lang tayo. Yung nagpaparamdam na yung lakas ni Habagat. Na, bumubugso pa. Ito na yata yung low pressure.
Ayan. Nandito na tayo sa malapit sa amin. Tingnan nyo mga idol, pagdating dito sa may pagpasok ng pier, hindi na ganun kalaki yung alon kapag habagat. Lalo na doon sa may gilid namin, kalmada lang doon dyan. So hindi na tayo pinalad na makarya kasi wala naman nakukuha yung pinagkakaguluhan doon na spot. Alright, touchdown, housing. So yan, ganito sa amin mga idol, tulong-tulong. Ayan, naiwan ako dito sa bangka dahil naalalayan natin. Ayan. Alas na uwian na pala lahat. Ang lakas sa laot. Ayan, okay na din yung huli natin na yan. So ito naman sa atin yung tutulak nila. Kasama rin pala ako magtutulak.
Oo.
Oh, yan oh.
Ano kayo yan?
Yan. Thank you very much. Ayan o. Thank you very much sa inyong lahat.
Jumbo.
So, ito mga idol, yung ating
Bakit?
papakilo. Halo-halo yan. Meron tayong isdang malaway. Mga bakoko. Ayan, ilang piraso din tong bakoko natin.
Yan, pag ano ng tubig.
Sikoy. Ay, bakoko rin yata to. Bakoko rin.
Kahapon yung kate, alas 6.
Alam ko, sikoy.
Yan, sinabi ko sa inyo ha.
Ayan.
Baterya man.
Ba't? Eh, pasablang yan.
Ayan.
Hindi na pwede nga rin, no? Masama sana umalis. Yan.
Pabiyag yan. Ito nga.
So, ito yung ating pang-ulam.
Kanina nakalaban. Kanina nakalaban yan.
Yan na yan, dala ng lalaki yan.
Pwede na yan na pambawi sa konsumo.
Damutin mo na. Yan, marami to.
Makakabili ulit tayo.
Mga ano to? 1.5.
Marami pala ito eh. Uy, oh.
5 man to.
Hindi, dilis.
Oo. Ay, kuso, dagdag mo to dyan. Wala eh.
Ah, salamat. Dilis. Ganda ng huli no. Tapos, tambak. Tama na ba ko yan?
Yan.
Kaya kami, di mo lang kami nakapagkariye. Di na nakapagkariye? Di bakit?
Saan yan din?
Di ba nakapulot ng tulda ko? 2 kilo. 2 kilo taksay. Oh. 2 kilo to. 2 kilo yan. Mahigit.
Alin? Ito?
Yan, saka to.
Yung dalawa.
Ano, magkano?
Paano nga?
2 kilo, 2 kilo mahigit. Oh.
Baba lang.
Ito pa. Ito pa.
Magkano lahat? Oh. Taksay. 2 kilo mahigit na yan, tansyado yan.
Ayun pa, may bakoko pa siya pala. Oh.
Oh, 2 kilo mahigit nga yan.
Magkano ba nga yung taksay kilo? Kano ba yun?
Bigay ko na nga lang sa'yo ng 2.
So ayan, nagkasundo na sila sa presyuhan nila.
<laughs>
At ihahatid ni Oshino dun sa tabing daan. Kawakaway ka, Choyo. Ayan o, si Chokoy, o, kapogi. Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan ang muli naming pagtataksay sa laot ngayong araw na to. Ayan, talagang kailangan po talaga ng ibayong sipag at tiyaga sa ganitong panahon. Sobrang nipis po talaga ng isda and we're blessed and very thankful. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!